Hello and welcome back po ulit dito sa aking channel. Tignan natin kung ano ba ang energy na mapipick up natin. So, tignan po natin. Recent past muna po tayo. Tignan natin ano ba yung nangyayari. Recent past, Spirit Guide. We have Knight of Swords. We have Temperance. And we have the Lovers. So, ito po, ano pinapakita po rito na meron kayong karelasyon. Pwedeng, ano, meron kasi dito padalos-dalos yung energy eh. Ayan po, oh. Or pwedeng nung nagkaroon kayo ng chance towards your person, grinab nyo talaga kaagad. The Devil. So, meron po dito, ayan o, kakahiwalay lang nung person mo. It's either siya yung grumab ng opportunity na maging kayo agad. Pwede kasi na kahit meron pa tong karelasyon before, is nagugustuhan ka na nito. So, parang nung naghiwalay sila, hindi niya na pinaglaban yung relationship niya with their ex. Hindi na pinaglaban ng taong to yung relationship niya sa kanyang ex at nag-proceed na kaagad siya sa'yo without healing. Ayan, no? Di ba? Parang nanligaw kaagad siya sa'yo, pumorma, nagparamdam kaagad siya sa'yo. Tapos, eto na yung energy hanggang sa naging kayo. So, parang mabilis lang yung pacing nung inyong, sabi natin, yung ligawan stage. Kung meron mang ligawan stage na nangyari dito. Pero matagal ka nang gusto ng taong to. Matagal ka na niyang nanonotice. Kaya lang siguro noon, hindi po siya makamove. Hindi siya makagawa ng move kasi meron nga siyang karelasyon. We have justice. Okay. Ang problema lang dito, mabilis kasi yung pacing. So, parang hindi ba nakahinga yung person mo, ganon. Nagmadali siya. Kasi ayaw niya na ayun, baka maagaw ko pa ng iba sa kanya. Other than that, wala namang pinapakita rito. No? Tignan natin yung energy mo. Ano, yung energy muna ng person mo before, no? Ano ba yung nafe-feel niya? We have Nine of Cups. Ayun, no? Alam mo yung sa halip na maging malungkot siya kasi may natapos dito na relasyon. Pero kasi pwedeng yung relationship kasi na yun, naging toxic eh. Kaya nung nakawala siya dito, or the other way around, no, pwedeng ikaw to, pwedeng energy mo to. So kung nung nakawala, ayan, no, naging masaya. So yan po yung naramdaman ng person mo. Nagkaroon siya ng freedom. At ayun din, freedom to express yung nararamdaman niya sa'yo. Ayan po ang kanyang na-feel. Masaya siya. Tingnan naman natin, ikaw naman, ano ba yung na-feel mo? We have Eight of Swords. Ah, may pagka-toxic talaga tong person mo.
Parang nabigla ka rin kasi dito eh, sa connection ninyo. We have the World. May energy, dalawa kasi pinapakitang energy. Meron dito na nasakal kayo agad. Meron naman po dito, yung parang ayaw nyo na ding bitawan yung taong to. Ace of Wands. Ayan, pinag-isipan mo naman din. Kahit mabilis yung pacing nung ano ninyo dito, nung connection ninyo, pinag-isipan mo pa rin naman kung ano ba or tama ba yung gagawin mo na pumasok dito sa relationship na ito. So nakikita ko naman dito, marami po sa inyo, eh, hindi naman kayo nagsisi. Wala naman po kayong pinagsisihan dun sa nangyari dito sa inyong relationship. So tignan natin kailan ba ito nangyari. Okay. Some of you, hindi siya bababa ng 8 months. Ay, hindi bababa. Hindi pala tataas ng 8 months. Nangyari yung relationship na ito or yung connection na ito. Yung ganap na to sa life ninyo. So, tignan pa natin, present energy naman. Tignan natin yung present energy towards this connection. So, yun nga po, ano, may hindi po naka-heal dito, which is yung person mo. So, tignan natin yung kanyang energy ngayon. Or, tignan na pala natin ano ba yung energy sa connection nyo, sa relasyon po ninyo. We have Three of Wands. Okay, tignan natin. We have Four of Wands. Two of Wands. More like, nakikita ko dito, no? Seryoso na talaga yung relasyon nyo eh. More on, hinihintay na lang nung iba sa inyo na magsama kayo. Or yayain kayo ng person nyo na ano, magsama. Meron nga dito, dahil nga, di ba, mabilis yung pacing ng inyong relationship, pwedeng may nagsama din kaagad dito. Tignan natin yung Three of Wands energy. Seven of Wands. Wala talagang nakakapigil dito sa relationship ninyo. Ayan po, oh. Desidido talaga kayo. Meron din kasi pinapakita dito na umalis. Or siguro LDR kayo ng person mo ngayon. We have Judgment. Ayan, oh, may pinapakita po talaga dito. So, willing naman na, willing yung iba sa inyo na maghintay talaga towards your person. Pwede rin kasi pinag-pray mo din talaga yung relationship na to or yung taong ito for some of you. Dumating siya, pero yun nga, parang may distansya kasi ngayon eh.
Ace of Pentacles. Sa malayo ba nagwo-work yung person mo? Three of Pentacles. Pwedeng hindi pa siya tapos tumulong sa family niya with this Three of Pentacles. Kaya siya umalis. Tignan natin, okay. Okay, your person. Tignan natin yung energy niya ngayon. Two of Cups. Mahal na mahal ka ng taong to. Two of Cups. So, lahat naman tayo, meron tayong toxic side, di ba? So, yung person mo, nakapapakita niya yun sa'yo sa pagiging possessive niya. Three of Swords, ayan no, nabo-broken hearted siya. Nalulungkot siya kasi kung hindi nga kayo magkasama ngayon eh. Diba? Yun na yung nilulook forward ninyo parehas. So, nalulungkot yung person mo kasi, yun. Tignan natin. Page of Wands. Ayan, nalulungkot siya kasi hindi niya mabigay yung 100% ng attention niya sa'yo. We have the Magician. Pero ginagawa niya naman daw ito para sa future ninyo. So, tignan mo, nakikita mo, yung person mo is future na din yung tinitignan niya dito sa relationship ninyo. So, wala kasi talaga yan sa tagal ng relasyon eh. So, we have Four of Wands energy here din dito, 'di ba? So, may magpapakasal din po dito, oh. Naiisip na yan ng person mo. Siguro inuuna niya lang talaga yung mga responsibilities niya ngayon, which is wag ka namang magtampo kasi after nito, pwedeng sa'yo na talaga yung focus niya. Page of Cups. Ayan po. Tapos ano din, nakikita ko rin gusto niya maging close ka sa family niya. With this energy. Na, mas natutuwa siya, mas sumasaya yung puso niya pagka nakikita niya or nalalaman niya na, kunwari, kinakamusta mo yung parents niya, ganon. Gusto niya maging close ka. Family-oriented kasi itong person mo with this Ace of Cups. Tingnan natin sa ngayon, ano ba yung blockages dito sa connection ninyo. We have Three of Cups. Ayun lang, yung blockages dito na nakikita mo is, yun nga po, yung distansya at saka yung family. Ay, hindi naman dahil tumututol yung family niya, ano. Sabi ko nga, hindi lang makapag-focus sa'yo yung person mo ngayon kasi meron pa siyang responsibilities. So, ganun lang po. Hindi dahil merong iba.
Okay, so ayun no, nahihirapan kasi yung person mo eh. Pagdating sabihin natin sa financial. Kaya nga need niyang mag-sacrifice. I mean, hindi naman naghihirap tong person mo, no? Pero, syempre, ang pera nauubos yan eh. 'Di ba? Hindi naman pwede na kung ano lang yung pera niya ngayon, eh, yun na yung pera ninyo hanggang kung magpakasal man kayo. Syempre, gusto niya po yung dagdagan. So, struggle niya din ngayon is kaperahan. Ayan po. Tignan natin. The High Priestess. Ayan po. Mukhang may surprise sa'yo itong person mo. About talaga to sa future ninyo. Ikaw na talaga yung gusto niyang makasama. Ayan po, the High Priestess. Ayaw ka nang pakawalan nito. At hindi ka na pakakawalan pa. Tignan naman natin yung energy mo. Energy mo naman. So, kuhanin lang muna natin to. Yung energy ng person mo, no? Yung mga gabay niya. Check naman natin yung sayo. Okay, ikaw naman, ano ba yung nafe-feel mo towards this connection? Eight of Pentacles. Ayan po. So, ikaw din naman, di ba? May pinagkakabisihan ka naman. Bakit ngayon hindi nagiging toxic yung relationship ninyo? Kasi hindi mo masyadong pinapaikot yung mundo mo dito sa taong ito. Yes, magkarelasyon kayo, pero nandun kasi yung trust kahit na magkalayo kayo or minsan lang kayo nakikita ng person mo. Kasi meron ka ding ibang, pinagkakaabalahan. So, kaya hindi siya sobrang nagiging toxic. Ayan po. So, pwedeng yun din kasi yung iniiwasan ninyo, na maging toxic yung relationship na ito. Dahil nga, di ba, yung person mo noon, kung siya man yung may recent, no, may ex siya, yun yung na-feel niya kasi pwedeng nasasakal siya ng tao na yon. So, sa'yo, ayan, meron siyang peace of mind. Okay, so this is your feelings. So, i-work out po talaga, willing talaga kayo na i-work out itong relationship na ito at hindi po masayang kung ano man tong pinanghahawakan ninyo sa relasyong to. Tingnan natin ano ba yung naiisip mo. We have Seven of Swords. Ayan. So, ano ka lang dito? Observer ka. Yan. Hindi ka demanding eh. Yun yung nakikita ko sa'yo. Pagdating dito sa relationship na to, parang kung ano lang yung binigay ng person mo, tinatanggap mo yon. Pero alam mo naman yung worth mo. Diba? Alam mo naman yung worth mo. Pwede kasi yung binibigay naman sa'yo dito ng person mo, eh hindi naman crumbs. Ayan po. So, tingnan natin. Ito yung naiisip mo, no? Pagdating sa inyong relationship.
The Fool. Okay. Sometimes, dumarating din naman sa time na nagkakaroon ka ng mga insecurities. Pwedeng na, some of you ha, hindi naman lahat sa inyo, na, ano yun? Nako-compare mo yung sarili mo dun sa ex niya. Yan. Kasi nga, di ba nga, kung magkalayo kayo or minsan lang kayo magkita. So, may mga times din no, na may bumabagabag sa'yo. Pero hindi mo lang naman yun masyadong pinapansin kasi nga, malaki naman yung tiwala mo sa person mo. And sabi ko nga, ayaw mo din naman na maging toxic tong relasyon ninyo. So, tingnan natin ano ba yung struggle or blockages mo. We have Ten of Swords. May trust issues pala yung iba sa inyo. Pero wino-work out niyo yan with this connection. Pwedeng nakaka-help sa'yo yung person mo. Yan o, nasaktan na din talaga yung iba sa inyo dito. I mean, hindi dito sa relationship na to ha. Kundi, pwedeng nagkaroon din kayo ng past. Na paulit-ulit kayong sinaktan. So, yan yung struggle po ninyo. Oh, meron ba dito single mom or single dad? Para kasing ito oh. Ang struggle, ang blockages din dito. So, kung iniisip ng person mo na, ayan, magpakasal na yung iba sa inyo, pwedeng hindi pa siya mangyari ngayon kasi may struggle po na pinapakita rito. This could be your, ano ha, your person's energy. Energies can be reversed. Tignan nyo na lang po kung saan kayo makaka-resonate. Pero kasi may pinapakita dito, maaring kinasal na or galing kayo sa long-term relationship. Pero mas more on kinasal kasi we have the Hierophant energy here. So, pwedeng ang tutol dito is family mo. Ayan po. Na meron kang bagong karelasyon. Ah, okay. Kaya rin pala ito yung iba sa inyo. Meron kayong nararamdaman na insecurities. Kasi 'di ba kung magkalayo kayo ng person mo, kasi some of you, maybe you're dealing with a foreigner. Tapos, ang nangyari dito is, yun, pwedeng nandun yung person mo ngayon, inaayos niya yung kanyang mga, kunwari, divorce papers, or sabi natin, kung dito lang sa Pinas, annulment papers. So, kaya medyo nangangamba yung iba sa inyo dito. Pero sabi ko nga, at the same time, ayaw nyo maging toxic to. Kaya pwedeng yung mga saloobin ninyo, hindi nyo nasasabi ngayon sa person nyo. We have Four of Pentacles. Pero nakikita ko naman, hindi ka naman susuko dito sa relationship na ito. Sabi ko nga is, i-work out nyo naman po ito and willing kayo, no, na mag-sacrifice. Actually, hindi lang naman ikaw yung nagsasacrifice dito sa relationship na to, even your person. Kaya pala may family na lumalabas at di ba may pera nga na lumalabas dun sa blockages ng person mo. So parang medyo mahihirapan pa.
Inalam nyo ba yung background ng person nyo bago nyo siya tinanggap sa life ninyo? Meron dito kasi pwedeng matagal nyo na siyang kakilala. Matagal nyo na din siyang kakilala or katrabaho. Ganon. Tignan natin. Near future naman tayo. So, ano yung pwedeng mangyari dito sa relationship ninyo? Tignan natin kung tuloy-tuloy na ba yung magandang samahan ninyo, yung magandang connection. Tignan natin. Spirit guide. Tignan po natin near future po towards this connection. Near future po ng connection na ito. We have be assertive. If you believe. Okay, so dalawa. Wait, and we have yes. Tingnan natin, no? Ano tong dapat mong tutukan pagdating dito sa relasyon ninyo? We have the Hermit. Okay. So, huwag mong hayaan na sabihin natin lumipas yung linggo, isang linggo, na hindi kayo nag-uusap ng person mo. Sabi nga dito, maging maagap ka daw. Yan, mukha kasing meron siyang pag-iisipan dito. King of Cups. Okay. Medyo exhausted yung energy ng person mo. Kasi nga, di ba, meron din siyang problem sa money na pinapakita rito. So, parang mapapaisip siya. Dapat niya pa bang ituloy yung relationship ninyo? Worth it ba? Yan po, mapapaisip siya dito eh. Tignan natin, ano tong if you believe. We have 10 of Pentacles. Okay. So, yun lang. Medyo pinanghihinaan ng loob yung person mo. Yun po yung pinapakita rito. Pinanghihinaan siya ng loob. Six of Wands. Ayan, medyo matagal-tagal pa, no? Kung meron kayong balak ditong magpakasal, ayan po, or magsama, medyo matatagalan pa siya. Bakit? Kasi gusto ng person mo gawing legal lahat yan. Kung meron nga na siyang asawa, no, before. Pero kung wala naman, ayan, medyo nahihirapan yung person mo. Pwedeng, sabi ko, di ba kanina, ang maging third party sa relasyon ninyo is pwedeng family niya. Baka ayaw pa siyang pakawalan. Kaya, We have strength. Pero alam mo, ayan, matatauhan din itong person mo, no? Ayan po. Ito lang yung mararamdaman niya, pero hindi ko naman nakikita na bibitaw siya dito sa inyong relasyon. May pag-asa pa rin po. I mean, makakakita siya ng pag-asa, makaka-feel siya ng pag-asa na dapat talaga, no? Na wag magmadali dito sa relasyon ninyo. Yun yung, ano eh, di ba yung energy kanina nagmamadali? This time naman sa near future, ayun, medyo maghihinay-hinay yung person mo. Tignan natin. Check natin ano pa yung mensahe dito. Okay. Ano ba yung pwedeng mangyari sa connection nyo? Ano yung pwedeng mangyari sa relasyon nyo? Near future, Nine of Wands. Knight of Wands. And meron tayo ditong Two of Pentacles. Diba may pagdadalawang isip talaga? Yung pagdadalawang isip naman na to, pwedeng hindi lang to manggagaling sa person mo. Pwedeng even sa'yo din. Tignan natin. Okay. Nine of Wands. Six of Pentacles. Ayan, mukhang maitatago sa'yo yung person mo eh, pagdating sa usapang pinansyal. Or ano, mahihirapan siya ditong i-reciprocate yung love na binibigay mo, yung time na binibigay mo. The Wheel. Pero alam mo, hindi naman to nagpapakasarap lamang, no, sa buhay. Ayan. Pwedeng naghihirap nga siya eh. Ayaw niya lang sabihin sa'yo. Hindi lang nahihirapan pagdating sa financial, nahihirapan din siya emotionally. Pero ang mga pinapakita niya sa'yo, ang mga pinaparamdam niya sa'yo, ina-assure ka niya na okay lang siya. So, nagtatago siya dito ng totoo niyang nararamdaman. Ayaw ka kasi niyang mag-alala. Ano tong Knight of Wands, we have Death card, revert. So, sinasabi naman niya dito na change person na talaga siya. No, for the better. Tignan natin tong ano, Two of Pentacles. We have Six of Swords. Ayun nga, no? Merong talaga ditong ano, dumadaan sa isipan niya eh, kung magle-let go ba siya or hindi. Pero mas mananaig kasi talaga yung hindi siya magle-let go, no? Ipaglalaban niya tong relationship ninyo. Ayan. So, di ba, once in a lifetime nyo lang matatagpuan yung isa't isa. Kaya ayaw ka din talagang pakawalan nitong person mo. Madami pa kayong isa-sacrifice towards this connection. Okay, tingnan natin. Ano ba yung mapagkakasunduan ninyo? Eight of Wands.
Two of Swords. So, you will make a decision. Pag-uusapan nyo po talaga ito. Four of Cups. Parang naiinip na kayo parehas, no? The Sun. Ipaglalaban nyo pa rin tong relationship ninyo. So, ano man yung mga agam-agam mula sa'yo, mula sa kanya, malilinawan po kayo kung ano ba yung dapat ninyong gawin. Yes po, ipagpapatuloy pa yung relationship na to. Not because nasasayangan or what, kung hindi dahil mahal nyo kasi yung isa't isa. Oo, at pipiliin nyo talaga yung isa't isa. Patibayan nyo lang talaga yung foundation ng inyong relationship. Oo. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat. And mag-iingat po kayo.